Good morning, guys! Good morning, guys! Kagagaling namin sa simbahan, guys, at bumili kami ng dalawang buko. Buko, guys, halagang 35 pesos bawat isa. So ang gagawin ko kasi sa buko na yun, guys, gagawin ko siyang lamaw. Alam mo yung lamaw, guys, alam ko din yung alam to kasi sa Bisaya lang ang ginagawa to. Pinagsama-sama itong buko, sabaw ng buko, laman ng buko, royal, gatas na kondensada. Actually, iba, condense, hindi, evaporada yan. Yung malapot na gatas, guys. So, papakita ko sa inyo, guys, kung ano yung kinalabasan ng ginawa ko. Siyempre, may kasama yelo para siyang malalamig yung sabaw. So, ito, guys, titingnan nyo, ayan. So, ito yun, guys, ayan. Ayan. May buko, sabaw ng buko, gatas na malapot, plus yung Royal. So, Royal kasi, guys, ito yung nagpapasarap. Ayan. Ito yung tinatawag namin, guys, sa probinsya na lamaw. Lamaw, ayan. Kung makikita nyo, guys, matitikman nyo to, guys, talagang sabihin nyo, "Wow, sarap." At uulit at uulit kayo, guys. Ayan. Ayan. Yung mga buko sa tinitinda sa labas, walang sinabi yung guys. Although puro buko siya, pero may yelo pa rin siya. Pero ito, guys, flavored na siya. So, Royal, condense, iba pa tawag doon, yung malapot na gatas. Eh, basta, yun, gatas, plus, <clears throat> yun guys, titikman natin. Promise guys, napakasarap nito. Gawin nyo, guys. So ulitin ko, buko, sabaw ng buko plus yung laman ng buko. Tapos haluan siya ng gatas, yung malapot na gatas. Kahit anong gatas na malapot. Royal. Tapos Royal, Skyflakes. O kahit anong biscuits. Ayan guys, biscuits. O kahit anong biscuits guys, pwede. Wag lang yung may palaman para di man ano. So titikman na natin, guys. Ah, grabe guys. Lasang-lasa yung Royal, yung flavor ng Skyflakes, at siyempre yung ano, yung gatas. Napakasarap, guys. Try nyo. Promise, masarap. Bye-bye guys. Pampalamig lang, pampa-chill-chill. Bye-bye.